Kwenta tayo dito, no? Yan, pati mga bag, no? 50 lang. 10 pesos sa baso. Kalan din dito guys, oh. Laki niya na. Laki niya na. <laughs> Magkano, magkano? 200. So, 200 guys, oh. Laki. Oh, we, oh. Oh. Dito sa kalan mo, idol. 600. Okay, 600 sa kalan na to. Brand new to. Ayan, oh. Ayan, double burner tayo. No? Mga laruan dito guys, marami. Saka sa mga kalan ninyo, yung papalitan nyo yung pinaka ano niya, meron din dito, no? Ayan. Alin? Ayan, oh, 250 lang doon guys. Oh, sa nakabalot na yun, oh. Oh, 250. Guys, yung dumog na naman to guys, oh. Yung 50-50. Oh guys, dumog na naman dito. 50-50, oh. Idol. Bargain. 10 pesos, no? Baso. Hello. Good morning po. Good morning, sir. Good morning po. Good morning sa inyo, ha. Hi, ate. Good morning, good morning dyan.
Tumbler, 180 lang.
Oo.
Mga pabango, sandaan ko ah.
Ito, 180.
150 maliit.
Ay.
1 liter yan ah.
<laughs> 1 liter, 180. So, medyo maliit.
75 liter yan.
Ito.
75 liter.
75 liter, 150 lang dito guys sa tumbler na to.
150 lang yan.
Oh.
Klase yan.
Yan, no, Ate Josie.
Ginawa ko ng 30 yung mga tabo.
So, dito naman sa mga sabon ni Ate Josie, no.
Ito Rexona to sa kilikili.
Magkano na to? Magkano ngayon?
30 na lang, ginawa ko ng 30.
30 na lang daw dito guys sa sabon na to, no.
Ito 100 niya, ginawa ko ng 30.
Yan, 30 na lang, no. Ginawa ng 30 para maubos na. So, dito naman, 75 mga bench, no.
Yan, 75 lang yan. Ito 50.
Yan, 75.
Ito lalo to, mabango to pambata, 50. 20 lang yan, tatay.
Oh, 75, tatlo guys, oh. May cologne na kayo. Ba? Sa Colgate natin uli, magkano nga to?
20 lang yan, 20.
20.
Oh, 20 lang yan.
Oh, 20 dito sa Colgate na to guys.
150 po, nanay.
20 pesos, napakamura, oh.
200 bentahan ng vendor. 150 po.
Ito ganun din to. Ano ba to?
Oo, 100 din yan. Ito yung maamoy niyan, anak ko. Mabango siya, oh.
Sige ako.
Yung tumay, anak. Sobrang tumay.
Oo nga guys, mabango. So, punta na kayo dito, no?
400 po.
Yan. Magkano uli, Ate Josie?
Wala na pong ano, wala na pong Lifebuoy last na to.
Magkano nga uli?
100 po.
100.
Oh, tumaas na 5 piso mga pabango.
Oh, tumaas daw 5 piso mga pabango guys, no?
Tumaas na 5 piso yan.
So, 100 na ngayon to guys.
Kaya pinalik ko
100, no?
400.
25 ang isa sa sabon, no? Lifebuoy.
20, 20 lang po yan, tatay.
20 lang daw po sa Colgate na yan, no?
Sige na po, kuha na. Sige na, kuha na. Napakaswerte niyo po.
Ano? Iba-iba, Benzo.
Wala sa punan.
Ito pa guys, oh. So, pare-parehas to, te.
Oo, pare-parehas lang.
Tigo 100.
Oo, 100, 100 din.
Oh, tigo 100 daw dito guys sa mga pabango na to, no? Yan, no? Sa'yo din yan, te.
Hindi sa akin.
Kaya ano dyan sa kabila, yung mga box mo.
Hindi sa akin.
So, sa mga sabon guys, no? Katulad nun, ano lang, 30 na lang, no? Yan, 30, 20. Yan, dito lang yan kay Ate Jocelyn, no? Yan. Saan nyo na dito guys, sa Carmen Planas, no? Thank you, te, thank you.
Oo, salamat ah. Uy.
Hi, ate, kuya, good morning po. Guys, ito yung mga pyesa na binablog natin lagi, no? Ang ganda, oh. Oil stick. Yan, mga ilaw guys, no? Punta nyo. Ayan. So, 100 lang. Sa amoy pa lang, no? Parang ano ng luya.
Amoy pa lang yung hinihika. Sir, dagdagan mo, sir.
Oo nga, tama, oh.
Mga frozen shoulder, balakang na masakit, mga rayuma. Halika kuya, ako magpahid sa'yo. Sige, libre lang. Ito, frozen shoulder ito. Huwag mo ipahilot, kuya, ha? Oh, sige.
So, yung effect po niya, ma'am.
Ngayon din, sir. Ngayon din kaagad. Oo. 100 lang. Hindi na kailangan maghintay ng matagal. Talagang ramdam agad sumisipsip ng lamig.
Oh. 100 lang, no? 100 lang tayo yan, guys, oh.
Ah. Ito ang pangalan ng produkto natin, Pure Relief. Naubusan lang tayo ng sticker sa dami ng order.
Ayun, guys, oh.
Pure Relief.
Apo. Pure Relief.
Oh. Yan, Pure Relief guys, no?
Gabi-gabi, pahid. Gabi-gabi.
So, 100 lang, no?
Opo. 100 lang yan. Affordable. Kaysa tiisin nyo yung mga kirot-kirot sa katawan nyo, kayo rin magtitiis niyan.
Affordable.
So, kailangan asikasuhin kaagad natin.
Opo, opo.
Bago tayo matulog sa gabi, maghaplas, magpahid. Oo.
So, guys, Pure Relief.
Oo.
Oh, yan, 100 lang, no?
Oo.
Dito na kayo sa mga sumasakit yung mga balakang ninyo.
Oo, mga Pinoy. Nako.
Pinoy, no? Karamihan.
Gawang Pinoy yan.
Oh, yun, gawang Pinoy.
Oo. Mga Bisaya.
So, sampa kayo. Diba? Yan guys, yung kulay nyo. Pag sa amoy pa lang, ayos na ayos.
Sa mga hinihika po.
Ah, pwede rin po ba?
Oo, pwede, pwede. Amuyin lang.
Ah, hindi po bawal pala.
Sisigutin lang to ng mga hinihika.
Okay.
Oo.
Oh, yan, yung relief guys, no?
Pure Relief.
Yan, ah.
Oo. Gawa yan sa luya at saka tuba-tuba.
Pure Relief, no? Gawa sa tuba-tuba po, saka luya.
Naubusan lang tayo ng sticker. Luya.
Ayan, gawa sa tuba-tuba saka luya, pinaghalo pala yun guys, no? Yan, only 100 lang.
Magpahid kayo.
Yan, pre-testing.
100 only. Hindi na kailangan magpamassage.
Yes.
Pahid lang ng pahid para kinabukasan, pwede maligo.
Yun.
Oo. Balakang niyo, sir.
Pwede pa kagad. Thank you, ma'am. Thank you, Jan.
Oo, thank you.
Shout out, mga idol. Good morning, good morning. Good morning, Jan. Ano, kamusta? <laughs> Boy, yun, oh. <laughs> Matumal daw. Hindi talaga mawawala yun. Oo nga, kasama sa buhay. Oo nga, tinangali ako. Wala pa nga akong kita. Wala pa. Pero tsatsaga pa rin ako. Tsaga-tsaga lang. Oo, okay lang yun eh ba? Oo. Ngayon, no, thank you, thank you dyan. <laughs> Yan guys, no? Sa mga nangangailangan ng pansahog nyo, sa mga niluluto nyo guys, dito kay pumunta, no, sa Carmen Planas guys. Tulad dito na tinda nila idol guys, binabalatan na, no, para ready nyo na gamitin yan, no. O, di ba? Sa mga bawang-bawang na to, oh. Magkano nga ulit to? 20 lang, oh. Budget meal tayo dyan, ha. O, 20. 20 pesos. Sa mga ganito din, oh. O, 20-20. Sa luya naman. Dami, oh. 20 rin. Dami. Oh, guys, 20 pesos lang doon, oh. Binabalatan na yan, ha. Pwede nyo na isahog kagad yan. Oh, oh, di ba? Gasan nyo na lang yan, oh. Oh, may siling, ano ba to? Green ba? Siling green, no? Oh, green pepper, no? Pipino. Ano to isang to? Labanos. Yan, talong. Mais. Yan, oh, carrots. 20-20 lang, isang tumpok.
Oh, yan, punta lang kayo dito kay Idol, no? Dito lagi sila rito, no, guys. Sila puntahan nyo guys pag gusto nyo mamili ng mga pansahog nyo sa mga lulutuin ninyo, no? Idol, thank you dyan. And salamat sa support. <laughs> Thank you, thank you. Medyo tanghali na. Kaya hindi tayo maka-form. So, tipo, no? 160. Darin tayo dito. Hello po. Guys, ha, pag gusto nyong bumili din ng mga ulam, meron din dito. Grabe, oh. <laughs> Oh, yeah guys, dana natin yung friend natin, no? O, yung maya-maya niya, no? 100 na lang, oh. Oh.
Talaki dito yan.
Oh, punta na kayo dito, no?
Malalaki yan, boss. Malalaki.
Yan, oh. Ulo, 50. Lahat na yan, ganon?
Hindi, kilo.
Ang kilo.
Per ulo yan.
Ah, pero ano pala, kilo, no? 50. Oh, guys, idol natin. Mukhang busy tayo dyan, ah.
Oo, busy talaga.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Pagod. Ganito rin.
Tinatanggalan?
Oo, tinatanggal ko. Tinatanggal ko yan.
Tinatanggal, tinatanggal, no? Ayan, kay idol. Oh, baka may shoutout ka pa dyan.
Eh, shoutout sa mga bata dyan.
Ayan, oh. <laughs> Oh, mamili na kayo dito.
Paano ulam?
Ngayon, oh, <laughs> parang tineneng di, ah. <laughs> Oh, shoutout idol dyan, ah. Thanks sa'yo. Thank you, thank you. Maya-maya, oh. 100, GG, 50. Tilapia, tumpok, guys. Napakarami. Grabe, 50 pesos lang. Kwenta, oh, tilapia. Andyan. Ay, good morning po. Guys, sticker natin, no? Nakadikit doon. Ha? Khobuntin sa kasi Elmo Balyoso Vlog, no? Andyan. Oh, yan yung mga binablog namin dito. Shoutout sa inyo. Thank you po. Thank you para. Salamat sa iyo. Sitaw guys, oh, santali. 20 pesos lang. No?
Ah, ibinalik.
Talong, 40 pesos ang kilo. Kamatis, 30 na lang, oh. Grabe, no, idol, no? Shout out, thank you, ah. Laki, oh, kalabasa.